Lalakas nga ba talaga sa ahon pag nagpatay ng aircon? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at naka-receive tayo ng question na related sa aircon at pag pinatay daw ba yung aircon, eh lalakas sa ahon. O actually parang ganyan yung question niya eh. So technically yes, gagaan yung ating sasakyan pag nagpatay tayo ng aircon. Kasi yung compressor ng ating aircon, meron niyang dagdag na load sa ating engine. On the idea, pag nagpatay kayo ng aircon at inarangkada ninyo yung inyong sasakyan, para kayong gumaan ng isang tao. On may ano lang yun ha. Pero depende rin kasi yan sa sasakyan. Sa mga kotse na medyo malaki yung makina, hindi nila masyadong ramdam na yan eh. Pero doon sa mga kotse na may maliit na makina, ramdam nila yon, yung parang biglang lumakas yung arangkada ng sasakyan o mas naging aggressive yung sasakyan. Kaya kung sakali man na sa tingin ninyo eh talagang gusto nyong humarurot sa pag-overtake o gusto ninyo na magaan yung ahon ng sasakyan ninyo, pwede nyong i-practice yan, yung pagpapatay ng aircon pag sakaling kakailanganin ninyo yung power ng inyong sasakyan. So yun, para kayong gagaan ng isang tao. O sige, parang kalahating tao, gumaan kayo ng kalahating tao. At mas maganda yung arangkada, mas maganda yung overtaking pagpatay yung aircon natin. So yan mga paps, no? On the idea, pwede nyo i-practice yan.